At saka si Maki.
Alam niya kasi na pag ako maglalabas sa kanila, <clears throat> binabaon.
Kain sila dito sa labas. Si Sasuke kumakain na sa bahay.
Hindi, pareho sila.
Ah. Eh di happy din sila kasi
Tignan mo yung mga aso na ma-spoil din, ano, alam din nila yung ano nila.
Ano, yung routine ng auntie.
Yung routine, oo, alam nila.
Kore ka mo ta.
Tignan mo pag si anong nakahawak kay Shaske. Paikot-ikot yan. Yung saya, ay yung ano, tatalon-talon.
Masaya na makita si Dumpling.
Tatalon-talon-talon yan. Paikot-ikot-ikot. <laughs> Hello, Maki.
Exercise ng aking paa.
Maganda.
Dapat nakarelax
Ito kasi yung stone na yan, nakaka-cure siya ng ano, ng
Mamasahe na giving.
ng ito. Ang cute nila, oh. <laughs>
Cute ni Dumpling, ginoo ka.
Dampyay. Napakaliit ng mga asong dapyay na. Andyan din si Maki. Si Dapyay na.
Wala ko naman babae ang
Ang cute-cute.
Sabi niya, kalalaki mo tao.
Inaamoy ni ano ni Shaski yung bag mo. <laughs>
Yung kiss na bear.
<laughs>
Bear.
Hello, cute talaga ng mga aso. Ah, ano daw, ano daw, ano daw, sabi ni ano. Ayan. <laughs> Maglalaro daw sila, oy. Maglalaro daw sila. Tignan mo si Oreo nakatingin sa kanila, oh. <laughs> Nakatingin sa kanila si Oreo. Maglalaro daw sila.
Na naman, na nabunot ka na naman.
Eh, pag hindi ka sana matapang, Oreo, di naka-unleash ka din. Naka-unleash ka sana. Ikaw kasi matapang ka sa mga malalaking aso. Ayan si Dapyoy na. <laughs>
Ano na? Let's go?
Let's go.